Na nagkatawang tao, inalay niya ang kanyang buhay para sa akin. Na ano pa yung aantayin ko? Lalapit na ako sa Panginoon. Hindi ko na pwede yakapin yung mundong ito, yung sistema ng mundong ito. Amen? Ano ba yung sistema ng mundong ito? Sabihin mo nga, payabangan. Aba, kung payabangan yung pagpasok sa langit, di lahat na tayo magyabang. Hello? Ano ba yung sistema ng mundo? Pagandahan ng paggandahan. Aba, kawawa naman ako kapag puro pogi na lang pupunta sa langit. Kawawa naman daw yung mga pangit kung puro magaganda lang pupunta sa langit. Parang may bumubulong dyan, kayo lang kasi mga pangit kayo. Hindi po. Yung paglapit natin sa Panginoon, iiwanan na natin kasi payabangan dito sa mundo. Ano ba yung nangyari sa mundo ngayon? Sabi nyo nga, payamanan. Oh, maliban lang doon sa mga